May orders tayo. In-order ng kapatid ko. Kasama ko siya dito. Si Bilog guys, pangalan niya. So tara. Ano to buksan, be? Ito na. Bigyan ko siya ng dalawang ganito. Lalagay ko siya dito.
Hindi dami-dami
Madami. Kung bibigyan ko yung kapatid ko na si Bilog ng mga ganyan. Ganito. Tsaka yung mga ganito. So, ballpen. So, ito. Bibigyan ko siya ng isa. So, daw, sabi niya lapis ito. Isa lang. Tignan natin kung magkasya dito. Hindi siya magkasya. Pagkasyain na lang natin. Ang eraser muna natin sa taas. Yan.
Nakateno kayo din eh.
Hindi siya nagkasya, guys. Yari ako. So, bibigyan ko siya.
Ibig lang aluan.
Sabi niya, paper shop. Shop with me. Bibigyan ko siya ng Kuromi. So, hindi siya magkakasya yung ano, lapis. Tanggalin na lang natin siya. Ilupit natin to. Sobrang cute niya. Meron pa siya dito mga orderan. <gasps> Bibigyan, meron pa siya. Ni, kinolor ko lang to kasi wala nang lapis eh. So, bigyan ko siya ng ganito. So, bibigyan ko na to sa kanya. Next, meron tayong paganda. Ang ganda niya sila. So, marker ito. Ay, masyadong malaglag natin. So, allow. Bibigyan ko siya na ng marker. Tat, ano, dalawa. Para hindi maubos kasi lima lang. So, bibigyan ko siya na siya ng ganito. Kulay brown. Tapos, black and Rubik's Cube. Bibigyan ko siya ng isa. Ito, bibigyan ko siya ng tat apat. So, hindi magkasya. So, paborin mo nila yun. Ay, comment down below. Comment na kayo.